Sa panahon naman na ito, nakita naman natin na si kapatid na Arlene, katulong ni Kuya yon para makagawa siya, di ba? Si kapatid na Eli, hindi siya nag-asawa. Bakit? Huwag mo namang sabihin walang magkakagusto kay kapatid na Eli. Meron. Marami. Marami. May mga kilala nga ako eh. Di ba? Alam namin yun eh. Yun ang isang, yun ang isang umalis sa iglesia, may gusto sa kanya yun eh. Oh. Di ba? Yun ang nagdemanda sa kanya, may gusto rin sa kanya yun eh. Nako, alam namin yun. O, di ba? Marami yan. <laughs> Kasama kami ni Brad Ellen nung mga panahon na yun eh. O. Eh pero hindi, hindi, hindi sila umubra. Kahit na nililigawan nila si Brad Eli, hindi sila umubra. Bakit? Kasi nagtitiis siya alang-alang sa mga hinirang. Nakita naman natin dahil sa kapatiran kaya niya ginawa yun. Kaya niya ginawa yun. Kasi siguro kung meron siyang asawa, baka hindi niya nagawa yung lahat ng kanyang mga nagawa. Di ba? Hindi naman ibig sabihin eh, dahil si kapatid na Daniel ngayon may asawa, eh, hindi niya magagawa yung dapat niyang gawin. May iba-ibang kaloob. Sa panahon naman na ito, nakita naman natin na si kapatid na Arlene, katulong ni Kuya yon para makagawa siya, di ba? Katulong niya sa lahat ng paraan.
Ang Name That Tune!
Name That Tune. Okay, dito po sa Name That Tune, hulaan nyo lang ang title ng awitin na maririnig nyo. Meron tayong limang awitin na huhulaan. Unahan po kayo sa pagpindot ng buzzer at ang bawat team na makakakuha ng tamang sagot ay magkakaroon ng ten points.
M C G I, walang iba.
Kahit na may mga ibang mga nagke-claim na sila ay nagpapahayag ng karangalan ng Diyos, gumawa man sila ng mga charity works, gayahin man nila yung mga ginagawa ng M C G I, pero ano yun eh, kumbaga colorum, ganun, hindi legit. Hindi, hindi ikaw ang allowed kasi, hindi ikaw ang kinikilala na dapat na gumawa noon at uh, hindi counted. Pero ano yun eh, kumbaga colorum, ganun, hindi legit. Hindi, hindi ikaw ang allowed kasi, hindi ikaw ang kinikilala na dapat na gumawa noon at uh, hindi counted.
Just went here from the Philippines for this concert.
How much you spent, do you think, on everything for Eras Tour?
I don't really know the number, but I think you can buy a car.
Would you spend it again?
one hundred percent yes!
So you have no regrets at all?
No. Zero! None!
No. Zero! None!
Hello po mga viewers!
Saan ba yun? M C G I, walang iba!